What's up, madlang people? My name is Roel, uh, thirty-seven, ang Bibo Banker ng Lipa City, Batangas.
Ano daw? Ano po?
Oh,
Ano, no?
Bibo ano?
Bibo Banker.
banker.
Ah, banker.
Bibo Bunker.
Yes. Ah.
Ah, Bibo Banker. Oo.
Oo, siya yung ikaw yung nag-ano sa...
May mga bangka sila. Magaling, magaling
Leon!
Bangkero po.
siya magsagwan.
Seaman pala. Seaman.
Leon!
As a banker, ikaw ba yung humaharap sa tao, sa teller ka ba?
Sa bangko.
Or manager?
Uh, manager po ng bank.
Oy!
Manager ng bangko.
Manager.
Nako, wag mong piliin niya.
Oh.
Madamot sa ballpen niya mga yan. Nakatali yung ballpen nila sa bangko.
Oo nga, paki-explain.
Wala silang tiwala sa atin.
Hindi naman.
Pag
Hindi, joke lang, joke.
Wala lang tinta.
paki-explain kay Vice, bakit nga ba
Nakat...
Nakatali.
pinagdadamot yung mga ballpen?
Hmm.
Uh, sa amin naman, uh, kung dalahin ng mga clients, okay lang naman. Hindi naman kami madamot.
Oo, doon ka.
Eh, ba't daw nakatali na?
Eh, bakit naka, naka-tape, nag-tinape ng ganun eh?
Oo.
Tapos may spring na
Oo. Oo, ganun.
Oo.
ganun.
Ah, opo. Ah, kasi para parang pagmamahal, dapat nag-stay.
Oh,
Ah! Pero ang
now you know.
Ah.
pagmamahal hindi kinakadena o itinatali.
Oo, nasasakal eh.
May kalayaan sa pagmamahal.
Oo.
Yes po. Pero depende rin sa tao. May mga tao naman na gusto magpakadena. Minsan naman.
Ay.
Oo.
Depende.
Mm.
So hindi ako yun. Sana tinanong niyo ko. Pagdating ko ng bangko, okay lang po ba iti-tape ko yung ano ngayon ballpen, di ba? Inassume niyo eh na gusto ko magpakadena.
Oo.
Oo nga. Tsaka dati, lagi na nakatali dati si Vice kaya...
Oo. So, so hanggang doon pa naman, nakatali pa rin yung ballpen. Ay, sas. Yang iya naman ako kasi porkit malaya ka dun sa tuktok naman.
<laughs> Oh, i-adjust mo na, Roel. Alam mo na.
Ay, di joke lang sa mga bankers, ha? Joke lang yun.
Yeah, joke lang.
Oo.
Oh, kasi kahit, kahit sila naman, gino-joke nila
Joke lang.
Siyempre,
yun eh.
Yes.
binibilang kasi yun eh.
Oo.
Matagal na po kayo sa bangko?
Ang mahalaga sa inyo, kahit summer, kahit o, anong okasyon, namimigay kayo ng payong.
Oh.
Ay, oo.
Oo naman.
Yes!
Salamat sa mga payong.
Yung mga giveaway sila eh.
Tama!
Oo.
Oo.
Shoutout sa mga clients namin.
Iba.
Oo.
Oo, pero hindi naman sila namimigay ng payong dahil concerned sila.
Ba, ano, bakit ba?
Bakit?
Namimigay kayo ng payong para i-promote natin namin yung bangko nila. Ang laki-laki ng pangalan doon sa bangko nyo, oh.
Commercial.
Oo, ginawa tayo, ginawa, hindi pa uso ang social media, ginawa na nila tayo influencer. Dahil tuwing umuulan, puro mga pangalan nila yung nandoon sa labas.
Oo. Libreng marketing.
Oo, galing nga eh.
Human ad.
Para at least, uh, dala...
Huwag ka nang nangangatwiran. <laughs> Joke lang. Hindi, thank you sa mga papayong malaking bagay.
Yeah.
Oo, malaking bagay yung panay ang ulan dito eh.
At saka yung ano, yung, yung planner,
Ah, parang ah, calendar.
Yes. Kalendaryo.
Kalendaryo.
calendar.
Mm.
Oo. At saka maraming salamat sa mga ano, sa mga mababait ng nag-aalaga ng ating mga pinag-ipunan sa bangko. No?
Yes. Kailangan.
Ano bang bangko mo?
Uh, pwede ko bang i-mention?
Wag.
<laughs>
Wag, please.
Basta Batangas branch.
Apekto sa amin.
Yes, Lipa, Lipa branch.
Lipa Batangas
Baka sakali mag-open
Lipa.
branch.
si Vice eh, si Meme Vice
Oo.
Na account doon.
ng account.
Bigyan mo ng maraming ballpen.
Oo.
Yes, bibigyan ko ng calling card.
Yeah.
At ballpen.
Oo.
Oo.
At ballpen, maraming ballpen.
Na may tali rin.
Why not?
Oo.
Wala. Ayaw niya yun.
Wala na.
Ilang taon ka na, Roel?
thirty-seven po.
thirty-seven, samantalang si uh, Rina ay uh, ah,
thirty-nine.
thirty-nine.
thirty-nine. Okay. Anong pick-up line mo para kay Rina?
Ah, uh, Rina.
Ay, bakit?
Na, napaka-sweet ni Rina.
Nalimutan ko.
Bakit? <laughs> Nagbakla-bakla. Bakit? Ha? Ah, baklang tuwa?
Yeah, bakit daw po?
Ah, Rina, post-dated check ka ba?
Uy.
Bakit?
Kasi kung hindi man sa ngayon, at least sa susunod, ma-record mo na yung halaga ko.
Wow.
Oh.
Kinikilig si Agnes doon eh.
Oo.
Oo.
Ang ending si, ang ending si Agnes ang nagka-jowa dito. <laughs> Kinilig ka na. Bakit?
Post-dated ka ba?
Bakit?
Kasi gusto kitang i-post at i-date.
Ah. Post-dated ka ba?
Bakit?
Hindi ko lang alam. Tinatanong ko nga. Post-dated ka ba?
Kala ko naman pick up line.
Basta hindi nagbabounce, di ba?
Oo. Oh, maraming salamat, Sir.